Dati, ikaw ang pahinga ko eh. Ngayon, ikaw na stress ko eh. <laughs>
Ako simula naging tayo, hindi pa ako nagpahinga.
Mahal mo ba ako? Ha? Hindi mo na ata ako mahal eh. Punta na kami ng palengke. Ito, kasama na si Irene. Lagi nakasama sa akin. Ayoko man isama, pero wala eh. Patay na patay sa akin to eh. Aray! Guys, binatukan ako. Wala eh. Patay na patay sa akin eh. Hindi makakatulog nang wala ako eh. Oh. Oh. Dito na tayo. Ayun, doon tayo magpa-park. Joy, good morning. Bossing! Kamusta buhay-buhay? Bar. Morning, bar. May buena mano na tayo. Ayun. Sir, thank you ah. Salamat, salamat. Idol. Thank you, thank you.
Thank you po, thank you po.
Para ang ginagawa mo, pre?
Boneless ko yung ano, paypay. Yan, ako gumawa niyan lahat.
Dito lang yan sa Bitoy, Meat Stall 103. Kaldereta to. Ganda oh, kaldereta. Yung mga nagtatanong ng pwesto namin, ito. Stall number 104. Tapat kami ng Cebuana. Ayun yung Cebuana, oh. Si Irene kasama ko ngayon. Si Russell. Ito yung mga deliver namin ngayong umaga. I-deliver na mamaya yan si Russell.
Kanino yan?
Kay Alan to. Ayun, oh. Silipin natin.
Laki. May ano pa sa dulo, no?
Deliver muna tayo. 15 kilos. Dito lang din yan sa kantin sa Pasig Market. Nagutom na prinsesa ko kaya kailangan natin bumili ng pagkain. Bili muna tayo ng almusal. Ngayon lang kami mag-aalmusal ni Irene eh. Oh, prinsesa. Ayoko nagugutom ka.
Huwag kang kiligin, tinawag lang kitang prinsesa.
Pero sana ko totoo.
<laughs> Kain ka na. Mo ako.
Prinsesa.
Ayoko magugutom ka, ha? Hmm?
Gutom na gutom na ako.
Hmm?
<laughs>
Eh, ang dami natin ginawa eh. Gumawa tayo ng order eh.
Kaya nga.
Sige na, kumain ka na. Hindi na ako kakain. Makita lang kitang kumain.
Ah.
Busog na ako. Ulam natin, kaldereta. Tsaka ito, hotdog itlog. Ah. Mahal mo ba ako? Ha?
Mm.
Hindi mo na ata ako mahal eh.
Oh.
Huwag na kayo kumain.
Kaya sa
Kakain tayo. 3:00 na ng madaling araw. Kailangan na namin mag-almusal. Ba't parang ang anghang? Nilagyan mo ba ng ano yan?
May sili yan. May laman, te.
Oh.
Kuha ka na.
Oh, pula. Nilagyan mo sili? Kaya pala eh.
Siling hindi hiwa. Ayun, oh.
Ang anghang man. May bisita tayo dito sa pwesto. Ano pangalan mo? Patrick. Patrick. Vince. Vince. Walter. Walter. Ayan. Thank you ha. Maraming salamat sa suporta. So, yun. Bibili sila ng baboy sa atin. Pang Bicol Express. Ah. Ilang taon? 2 years old. Salamat. <laughs> So, ito yung tinda nila Kuya Mark. Ayan o. Kaya si Kuya Boy. Ah, si Kuya Mark. Saan ginagawa mo? Kadarating lang yan. 5:30 dumating, no? Tapos alas 9 uuwi. Dapat dito, sahod nito, Kuya Boy, 300 lang eh.
Oh, naghihikap ako.
<laughs> Uwian na. Pahinga na pag uwi. Dati, ikaw ang pahinga ko eh. Ngayon, ikaw na stress ko eh. <laughs> Ang sakit la ba? Nagdadrive ako ah.
Hindi rin.
Dati, sa ere ng ano ko, pahinga ko, titignan ko lang yung mga picture niya. Panonoodin ko lang yung mga video namin. Nawawala yung pagod ko eh. Ngayon, wala eh. Pagod ako, mas mapapagod pa ako eh. Stress eh.
Oo.
Wala.
Wala hindi.
<laughs> Ngayon, pag uwi ko, gusto ko nang matulog eh.
Oo. Ako, simula umpisa, hindi ako nagpahinga eh.
<laughs>
Sobrang pagod. Hindi pala lahat ng ano.
Eh. <laughs> Tikman natin yung sarsa. Kung pwede na. Sarap. Siyempre, luto ko eh. <laughs> Sarap, panalo.
Close!
Ano, pwede na ako magtayo ng karinderya. Masarap daw.
Karinderya agad.
Sa pilitan. Pero hindi, masarap talaga. Ah, pagpahinga sa'yo, sa totoo lang.
Ako simula naging tayo, hindi pa ako nagpahinga.
<laughs> Simula nung naging tayo.
Oo.
Puro stress na lang ang binigay mo sa akin.
Oo, gaya, gaya. Kanina ba siya sa akin?
Ay, stress. Stress ako sa'yo. Ayan, tulog ka na. Pangit, oh. Ay, ay, ay. Ay. Tulog na.